Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Hi guys! Um, ganito pala. Ang gagawin natin ngayon, itong umaga na to, pupunta tayo ng post office. Kaya, na-late ako sa pagpasok ngayon kasi pupunta tayo ng post office. Kasi, kailangan ko makuha yung uh, PIN ng AdSense ko. Kaya, kasi, uh, actually, nag... Uh, nag-send na sa akin si ano si AdSense na kailangan ko na siya within four weeks, kailangan ko na siya ma um, uh, malagin sa AdSense ko kasi actually wala pa rin ako knowledge kung ano ba ang ano. Kaya uh, mamaya guys, uh, ganito ang gagawin natin, um, i-update ta kayo kung anong mangyayari sa akin pagpupunta doon ng post office. Kasi ang sabi ni, ni AdSense, kailangan ilalagin ko na siya within four weeks. Actually, February twenty-four pa ginsend sa akin ni AdSense, uh, uh, ni, Ad, ni AdSense yung akin na PIN. Eh kaso nga, wala naman ako kasi hindi daw malocate yung akin address. Kasi actually, ang address ko is two. Um, dito sa bahay at saka doon sa office. Ngayon, nalilito sila kung saan nila isi-send. Ngayon, kailangan ko rin i-update ang akin na uh, email address. Kaya, ngayon guys, uh, samahan nyo ako mamaya sa ating pagpupunta doon sa atin, ano, sa atin pupuntahan, di ba? Uh, sige guys, i-update na lang kayo ga mamaya kung ano ang update ng atin gagawin. Ah, bye. Ay, hindi pala. Basta update na kayo guys. Sige, thanks. Hi guys! Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ay guys, uh, ganito pala, maikukwento ako sa inyo. Ah, galing ako doon ng post office sa ngayon. Ay kararating ko lang dito sa office sa ngayon. Ngayon, actually, inano ako ni si, ano, yung si, yung AdSense ko. Actually, guys, um, kahapon galing din ako doon. Ngayon, galing naman ako doon. Uh, wala, uh, hindi pa pala dumating. Eh, pero ang sabi sa akin, gin email na nila ng twenty-two. Pero actually, hindi pa siya dumating. Ngayon, hihintayin na lang natin ang ano, ang AdSense natin. Pero ang sabi dun sa akin sa ano, uh, kinuha na nila yung contact number ko, uh, ang name ko, at uh, saka yung address ko, yung uh, permanent address ko. Ngayon, ganito guys, um, ihintay tayo kung kailan siya darating. Kasi actually, hindi pa, kahit anong mangyari, wala pa rin talaga, as in ano, uh, tiyaga pa rin tayo siguro mga ilang ano pa, Pero ang sabi sa akin ng ano, sabi sa akin doon ng isang kartero, sabi niya, siguro ma'am, baka mga April pa yan darating yung AdSense mo or ano pa, kasi actually galing pa daw ng U S. Sabi ko, sir, Philippines lang yun, uh, hindi yun U S. Kasi ang basis ko, uh, Philippines, hindi U S. Ah. Ayun, sabi niya, pero actually daw, ang lahat ng mga YouTube, ang mga ano doon sa U S talaga. Pero hindi natin alam kung ano, kung saan ba talaga. Pero talagang may base naman sila dito sa Pilipinas eh. Lahat ng mga uh, ano YouTube dito may base sila. Kada country mayroon sila office. Ngayon, ang sabi ko, ganito na lang sir, iwan ko na lang yung contact number ko at saka bigyan mo naman ako ng contact number mo. At least kahit papaano, matetext kita at saka ano. Shout out pala kay Sir Jonel sa post office. Tapos sabi ko, um, pag once na maano kita, na ma, ano tawag nito? Uh, maano kita, ma-text, uh, maano pala, uh, ganito guys, maano ko, ma, kwan ko, i-update pa rin kayo kung ano ang mangyayari. At saka guys, ito kararating lang din namin. Nauna lang ako ng konti, pareho lang din ang time namin, one hour late. Pero sige lang guys, uh, tiyaga lang talaga. At least ang sa hindi ka makapasok, diba? Um, ganun talaga ang life. <laughs> Minsan, naka-absent, nalilate, kasi may importanteng pupuntahan o uh, pinanggalingan. Ganun lang guys. Ito pala yung update ng amin office. Ayan, yan na rin ang kasama ko dyan. Yan, tingnan nyo guys. Um, sa ngayon, ito ang ano namin. Basta, kung sino man nakausap ko doon sa ano na yun, sa post office na yan, shout out pala sa iyo. At saka guys, um, ganito, ang mangyayari, um, hintayin natin si AdSense natin. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin ano, kasi inano na rin ako, in-update na naman kina yung Google Ads eh. Gawa nga ano, uh, kinsend niya na ng um, February twenty-two. Yun na yun. Tapos nakalagay dun sa kanya four weeks lang. four weeks lang ang ano, pero actually, naka four weeks na ba? Wala pa no? Dapat twenty-two. Ay, wala pa. Kasi twenty-one pa lang. twenty-two pa lang tayo ngayon. Baka malay mo, ngayon pa lang siya dumating or bukas, ay next week. By April na talaga yun. Tama nga naman ang sinabi ng sa post office na sabi niya, ma'am, baka April na yan darating yung ano mo kasi Uh, February pa lang eh. February, tapos ano, sabi ko kasi, sir, ano, pina-update na sa akin ni Google Ads ng ano, yung akin AdSense kung ano na, uh, tapos sabi niya, ang permanent address ko daw. Ngayon, nag-send ako sa kanya ng ano, ng I D at saka ano, yung location ko nga. Um, yun na, na ano niya na, na ano na na-receive na ni ano ni ni Google Ads, 'di ba? Yan, basta hintay na lang tayo guys sa sunod na kabanata kung ano ang mangyayari ang atin sa atin AdSense. Kaya sa sunod, update na kayo kung ano ang mangyayari. Kung mayroon na ba tayong nakukuha or wala. Uh, basta guys, okay, update, update na lang guys. Uh, thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye mga kamundar. Update na kayo sa next vlog. Bye! Hi guys! Ay, ito pala yung food natin sa ngayon. Actually, hindi kasi ako nakaluto kanina. Kasi pumunta ako ng post office. Kaso lang nga guys, ito ang food natin ngayon. Ayan, bumili ako sa um, Ronaldo's Grills. Ngayon guys, dyan pwede kayo bumili. Masarap ang ano, luto. Ano siya? Lasang pangbahay. Ayan, ito ang ano. Ang sarap guys. At saka yung sabaw. Ito, masarap siya guys. Ayun. Baka gusto nyo guys, bumili ng food dyan sa uh, Nalds Grills. Dito sa katabi ng Moonleaf. Ayan guys, ito ang sabaw niya. Masarap. At ang pritong isda. Ayan, yan lang guys ang akin ulam for today. Yan, lunch. Ayan yung ulam namin. Ay, ulam ko pala, hindi pala namin. Ayan. Ako lang talaga kumain mag-isa kasi sila tapos na. Kanina pa ng mga ten. Uh, advanced lunch lang yung sa kanila. Eh, sa akin kasi hindi ako pwede kumain ng maaga kasi may iniinom ako ng gamot. Kaya yun guys, uh, ano, uh, kakain tayo. Halika kayo guys, kain na tayo guys. Ayan guys. Ah, yan ang pagkain ko guys. Ayan siya. Diyan pa na lang kayo ilapag guys ha. Kakain tayo. Ayan guys, masarap yung ulam. Um, ano ba tong isda na to? Hindi ko alam yung kung anong isda. Mm, tambakol.
Tambakol lang siya, guys. Ngayon, kain tayo. Hindi nyo ko masyado makita, guys, no? Di ba? Kain tayo, guys. Magkinamay tayo kasi ang sarap.
Ano naman kinakain mo?
Kanin. Ayan, kasama ko. Sakit daw ang tiyan niya. Dati, guys, wordings ko yan. Yung sakit ang tiyan ko.
Ano, wordings?
Mm. Ang sarap masim-asim na maano. Manganganghang.
Ano yung ulam mo?
Ito, tambakol. Tapos naghingi ako ng sabaw. Yan. Ang sarap.
Ano mabili niyo?
Diyan siya baka. Mm. That's ba? Bye, guys!
Lumalabas sa akin bag ako.
Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye, mga kamundar!